Guys, ah, nandito na tayo sa ano. Sa lugar to, pre?
Monte Maria Shrine.
Ayun, Monte Maria Shrine. Ayan. Ito guys, oh. Ayan, oh. Makita niyo yan. Ayan. Grabe! Grabe, gar! Kaya lang sobrang init dito guys. Sakit sa balat. Pero, Mendez. Ayun, oh. Ang pakiramdam mo, Mendez, dito sa ano?
Napaka-presko, men, pero napakaganda. Pero ang init.
Mainit. Ayan, uh, may mga nagpi-picture-picture din dito guys. Ayan, oh. Ayan sila mga nagpi-picture-picture. Ay, iba nagpapayong na kasi hindi na kinakaya yung init talaga. Sobrang init pa. Ay, sorry na. Ayan. Ay, nagpi-picture-picture sila. Ayan, yung driver natin, tanungin natin. Ah, uh, Kuya Mark. Ah, pakiramdam dito, Kuya Mark.
Mainit eh, sobra.
Sobrang init, no? Sobrang init.
Pero medyo, kahit na mainit, syempre kasi miraculous ako to, shrine to eh.
Oo.
Matutupad lahat ng mga wish mo dito or mga panalangin mo.
Pagkakataon ko na. Pagkakataon ko na magdasal. Magdadasal na talaga mamaya. <laughs> Hindi, joke lang guys. Ayan ah. Ayan guys, ah, papasok na kami, no? Diyan yung ano. Diyan yung entrance yata. Diyan ba yung entrance, no? Ayan, tara.
A few moments later.
Guys, nandito kami. Kala namin pagpasok namin dito, may mga ano. Ay pala, may mga kainan. Ayan, oh.
one hundred, two hundred, three hundred. Ilan tayo lahat?
P W D.
Dalawang senior.
Ay, hindi, hindi kasama si Kuya, no?
Kasama si Kuya driver kami.
Aakyat si Kuya? Oh, thirteen.
Pakitawagan nga, tanong ko.
Ayan guys, makikita natin yung ano.
Nasaan siya?
Pakita natin. Ayan. Guys, nakabili na ng ticket, no? So, bali, sasakay na kami sa elevator lahat. Let's go. Ayan guys, nandito na kami. No? Kaya alam, medyo may init guys eh, no?
Ay, ito si Mama Mary.
Monte Maria Shrine. Ayan. Hello po kay Mama Mary. Grabe, napakataas dito guys, no? Kitang-kita lahat dito guys ng mga tanawin kahit saan ka pumunta rito. Ayan. Ayan, grabe. Sobrang taas, guys. Ayun, grabe. Diyan kami galing kanina. Ayan, diyan kami dumaan kanina sa mga ano na yan, no?
One, two, three, go! Pero may floor pa dun sa taas.
Ayan guys. Grabe yung dagat dito guys. So, kitang-kita talaga.
Daddy, mag-picture tayo.
Ayan, oh. Grabe, sobrang ano rito. Hmm? Ayan, oh.
Ayan guys, ah, nandito na tayo sa ano, no? Ha? Ba't nandiyan ka?
Yung baby ko tol, dito ko lang pala matatagpuan.
Saan mo nakita?
Dito sa ano, Monte Maria.
Anong pangalan niyan?
Big.
Ate, babe ba pangalan mo, ate?
Big to. Bakit ba?
Ate, ba't tumatawa ka, ate? Ayan oh, grabe ka. Ang bilis mo naman, tol. Grabe, ganyan ka pala.
Dami pala tol ng mga anak niya, no?
Ganyan ka pala kapogi, tol. No?
Pagka yan, pinost mo yan, bubugbugin kita, left and right.
Mm-hmm. Ate, anong pangalan mo, ate? Hindi, ate, mga ano kasi kami, mga tawag doon, tol? Bragger? Ah, bragger? Din?
Balagin.
Ah, bala, balager. Balager kami. Mga balager kasi kami, ate. Mm-hmm. Grabe ka, tol. Wala akong masabi sa'yo. Pakurot nga, pakurot nga. Baka nananaginip ako eh.
Wait lang, yung baby ko nandito, tayo magulo.
Grabe. Ate, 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 ate. <laughs> Ate, apir nga tayo, ate. Apir nga tayo. Hindi ako nananaginip, tol. Meron ka nga talagang katabi. Hmm, ayan, oh, oh. Ayan, binigay pa ni ate. Ate, second account ata yan, ate, ha.